Order na kayo guys ng ano, ng cargo maong pants. <laughs> So guys, dahil nga umorder ako ng cargo pants, so ito, mag-unboxing tayo ng cargo pants. Ah, uh, ang in-order kong size ay thirty-one. Alam niyo ako'y napakataba na ng aking tiyan, tumaba na ng tumaba. X L, pag ito hindi pa kasya sa akin, malilintikan sa akin ang shop na yan. <laughs> Nadami pang shop. So guys, unboxing na natin siya. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa, Diyos ko. Bubuksan din naman. Pagpapabebe pa sa buhay. Maong cargo pants siya ha. Maong cargo pants. Kung gusto niyo umorder nito, dito ako, ilalagay ko yung link dito sa Yellow Basket. Doon ako umorder. Legit siya. Doon din kayo umorder. Tingnan ko nga, susukat ko. Ito yung itsura niya, guys. Cargo pants. Isusukat natin. Isusukat natin. Oh, sakto, sakto. Patay, wala pang butas. Wala pala itong butas. Yo. Kung gusto nyong bumili ng cargo pants, lalagay ko sa Yellow Basket ang link. Go, go. Nahubo na. Ayan guys, kung maumbok yung mga p***, no? Bagay na bagay ito sa inyo kung maumbok yung mga p***. Ang ganda niya guys, ah. Siyempre, bababa natin to. Ganyan. Belly, belly. Order na kayo guys ng ano, ng cargo maong pants. <laughs> Order na kayo guys ninyo. That pala hindi thirty-one ang in-order ko. Loob pa no? Ano gagawin ko? So guys, dito sa Yellow Basket, order na kayo. Lalagay ko sa Yellow Basket yung link. Order na kayo. Napakaganda niya guys. Okay. thirty-one to. thirty-one yung size nito, X L. Maluwag pa pala sa akin. That pala hindi X L oh. So guys, ang ganda niya. Legit. Legit, ang ganda niya oh. Yung tela niya, ganito yung tela niya guys. Yung tela niya, ganyan. Tapos may pocket siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Six pockets siya guys. Six pockets. Wait. Wait. <laughs> Order na kayo guys dito ha. Order na guys.